Okay guys, so good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa Calauan, Laguna, dito sa bayan. At naglalakad-lakad muna tayo. Uh, good morning sa lahat natin mga subscribers, sa ating mga viewers. Good morning sa inyong lahat. Ayan, uh, nandito na ngayon si Papa Lon. Lalakad naman tayo dito sa uh, bayan sa Calauan para pakita natin sa inyo dito. Ayan, uh, sa mga mahihilig pala mag uh, adventure, sa mga gustong pumunta sa mga falls, dito nyo rin matagpuan sa bayan sang Calauan. Andito din yung uh, mga falls na marami dito sa Perez, Calauan, Laguna. Nandito din yung mga hot spring na tinatawag dito, yung Camsalba. Ayan. Ay, naglalakad-lakad lang tayo dito ngayon mga guys. So ayan oh. Ito yung eskwelahan nila na maganda. Ayan. Dito naman tayo makapag-adventure sa paglalakad dito sa bayan sang uh, Calauan, Laguna. Ayan, dito yung matagpuan napakamaraming magagandang beach dito. So, ayan mga guys, yung kanilang eskwelahan dito, napakaganda oh. Napakalinis. Ayan yung cover court. Ayan. Ayan, ito yung uh, pinaka-sentro nila. Ito yung pinaka city hall nila rito. Pero ito guys, sa uh, kwento kasi pagkakalam ko dito na sinabi ng aking kaibigan na taga rito, uh, lilipat daw yung pan dito sa kabila. Dito yung sa likod ng eskwelahan at yung public market nila. Pero ngayon papasukin natin yung public market nila dito. At uh, dito muna tayo maggala-gala. Ayan. At nandito din para makita ko rin yung aking kaibigan dito. Ayan. Ganda ng drainage nila, malinis yung tubig, oh, ayan oh. Kaya, napakaganda. Ayan. Ngayon tayo tatawid dito para ipakita natin sa inyo. Ayan.
Ito nga pala yung kanilang uh, public market dito. Ayan o. Sa ngayon, uh, wala na nga pala yung pan dito mga guys, oh, yung mga estante dito. Uh, baka nilipat na sila rito. Yan o, napakaganda yung kanila, yung bayan sang Calauan. Ayan, may mga bagong building din dito, ayan. Saka ang pangunahin din nila rito ng mga paninda ay mga pinya, napakarami. Mamaya ipakita natin sa inyo yung malaking arko dyan na simbolo nila sa tinatawag na mga pinya. Pero ngayon uh, tayo dito, papasok tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan. Puntahan naman natin yung ating kaibigan dito. Uh, gala-gala naman tayo dito.
Diretso, diretso. Huwag nang maraming tinitignan. Madamis.
Ayan, dito tayo sa looban.
Kaya pasenyas nga din dyan sa kabila yung sa akin. Ay, kukunin ko yung tinapay ko baka.
Ayan, dito tayo sa kabila. Ayan, tagos naman dyan sa kabila. Pero dito tayo pupunta sa bilihan ng mga isda. Ayan, sa, ayan o. Ayan. Ayan, ito, yung mga paninda dito. Tapos separate din yung mga paninda dito. Ayan, yung aking kaibigan, naglalakad-lakad. Ito mga guys, yung mga paninda. Ayan, paubos na yung kanyang paninda. Ano, kumusta?
Uy, ano, kumusta? Ano, kumusta ngayon, ano?
Ito lang. Aking kaibigan mga guys. Uh, yan.
Ay.
Ito yung mga paninda niya, malapit na maubos yan. Mga sariwa yan.
Ah, tama, malapit na mabili.
Kasi mabili ito mga guys. Ayan. Dito lang kayo pumunta.
Ano?
Pag gusto niyo bumili. Ito yung, ay, wala pala pangalan.
Na?
<laughs> Pangalan mo rito, wala.
Wala pa.
Yan.
Ano, kumusta na yung ano? Pag-vlog, ayos na.
Uh, okay naman.
Ah, mag...
Mga guys, ang aking kaibigan dito na may bumili naman sa kanyang bangos. So, mura lang dito yung mga bangos niya. Ayan siya. Ayan.
Ay, kalis guys, pare.
May dala kasama ng paglinis dito. Ayan.
Yan. Pre, pre.
Oo. Ito naman yung mga kabila lang, may mga kasamahan sila dito. Dito kasi ubos na yung kasang kababayan ko rito ng Taga-Iloilo. Ayan, yung mga nagtitinda rin dito sa kabila. Ito naman mga karnihan. Ayan, kumakain sila.
Yan, dito naman, kapihan pa rin dito. Tapos dito naman ay mga kainan naman dito. Ah, pag gusto nyo mag-almusal, dito lang kayo pupunta. Ayan. Ayan, mga, mga gulayan din dito. Ah, ngayon, ah, maganda na rito yung kansang, ah, kwan nila, sang public market nila, maganda. Ayan. Ngayon, ah, lalabas tayo rito para pumunta naman tayo dun sa, ah, plaza. Ayan. I-update ko kayo rito, nasa bayan sang bayan ng Calauan. Ayan mga guys, ah, malaki na pagbabago rito, nawala na yung ah, kwan dito, mga estante dito na nagtitinda. Ngayon nandito naman sa kabila. At bagong pintura yung ah, Kapitolyo nila rito, City Hall, sa Calauan. Ayan. Gala-gala muna si Papa Lon. Dito naman tayo mag-adventure sa paglalakad. Yan, yung mga kamuti, lalaki oh. Kaya mga guys, yan ang isang tawag sa amin yan, yung tawag dito. Ay, tulya, tawag dito pala sa Tagalog. Ayan. Yan yung kanilang mga pinaka-plaza dito. Kasi yan ang kaharap ng simbahan mga guys. Pag kumanan kayo dyan, ay papuntang San Pablo, Laguna. Kaya nga uh, dito, mamili lang kayo sa lugar sang gusto nyo mapuntahan. Napakaraming resorts ang Calauan mga guys, napakaganda. Kung mapuntahan nyo, Camp Silva. Ayan, yung dito yung hot spring, iba-ibang tao dyan pumupunta kung saan saan galing. Uh, kung sino mahi-, kung mahilig kayo sa adventure, kasi yan, nilalakad, papasok doon sa Camp Silva, yung hot spring doon. Napakaganda. Yan, ito yung kanilang plaza. Pakita natin sa inyo dito. At uh, bago, bago tayo umuwi, pakita natin sa inyo. Ayan. Ayan guys. Ayan, ito yung kanilang plaza. Maliit lang yung plaza nila rito guys, pero makyut naman. Yung aking kaibigan na si Damot.
Ayan yung aking kaibigan mga guys na isa rin kwan. Ito. Pre! Ayan, ito ang aking kaibigan. Ano, musta na?
Oy, pare. Hello.
O, ito mga, mga guys.
Taka na, akala ko nasa probinsya ka.
Oh. Oo, ito guys, aking kaibigan na kwan din sa Facebook.
<laughs>
Suportahan nyo yung kanyang damot.
Damot, oo.
Ayan.
Mga nag-ano ka na naman ah.
Oo. Nakapunta naman ako.
Touring, touring ka na naman, touring.
Oo. Ayan mga guys, oh. Yung malaking pinya na sinasabi ko sa inyo, yung simbolo nila rito. Ayan. Nandyan, nandyan ang mga bilihan ng mga pinya din, oh, napakarami. Ayan. Ito yung simbahan nila. Ang patron dito ay San Isidro. Ayan, napakagandang simbahan din. Lumang simbahan din. Ayan. Dito muna, ah, ikot-ikot muna rito si Papa Lon para may pakita natin sa inyo kasi may medyo matagal-tagal kwento namin sa aking kaibigan na si Damot. Ayan, yung mga magaganda. Kaya lang wala pa siyang tawag dito yung tubig na fountain. Ayan. Ito yung ating watawat, ang simbolong bilang isang Pilipino. Sagisag ng ating bansa, sa ating bilang isang Pilipino. Ayan, yung rebulto sa ating nambayan na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Napakaganda rito mga guys, oh. Kung mapapansin nyo naman, ayan. Ito naman mga terminal ng mga tricycle. Ayan. Ikot-ikot tayo dito. Ngayon, ah, pupunta tayo dun sa kabila. Yun ang aking mga kaibigan. Pakita natin sa inyo dito yung mga bilihan ng mga pinya na, na napakarami. Tatawid tayo dyan mga guys para may mapakita ko sa inyo. Punta natin hanggang doon sa dulo. At bago umuwi. Ayan. <clears throat> Ayan, lakad-lakad mo na Papa Lon dito. Kaya mga guys, ito makikita nyo yung mga pinya dito na mga bilihan ng mga pinya. Ayan, tatawid tayo. Dami pang sasakyan, di makatawid si Papa Lon. Ayan, yung mga pinya, oh. Kitang-kita nyo.
Ayan. Ayan. Ayan, yung mga pinya, mga bili nila mga guys. Ayan. Nakatambak. Ang gaganda, mas matatamis dito guys kasi dito din kami bumibili kung minsan. Ayan yung mga pinya. Kaya ito yung pangunahing mga produkto sa Calauan, yung mga pinya, mga prutas, napakarami, ayan. Ayan, mga pinya, ang bango, ang sarap, ayan. Daming namimili. Ayan, nakatambak yung mga pinya, ayan yung mga pinya, oh. Ang daming na yung mga namimili. Ayan, ito yung apat isang daan ng mga pinya mga guys. Ayan. Napakaganda. Hanggang doon yan sa kadulo mga guys yung bilihan ng mga pinya. Ayan. Ito naman, oh, sixty, seventy. Ayan, yung mga pinya. Ayan mga guys, sa simbahan, oh. <laughs> Ito mga guys, ayan, mga pinya din na paninda nila. Ayan, malalaki mga pinya, oh, fifty lang, seventy, gano'n. Ayan, mga tatlo, tatlo isang daan, mga pinya. Ngayon, tatawid tayo dito mga guys. Ayan. Ayan yung mga pinya, mga bilihin.
Ito po yung si...
Ito yung mga paninda nila rito, tatlo isang daan, mga pinya, malalaki mga guys, oh. Ayan.
Vlogger si Kuya.
Prutas. Ito yung mga pangunahin dito sa produkto sa uh, Calauan, yung mga pinya.
Calauan Laguna po.
Oo, Calauan, Laguna. Puntahan nyo na lang dito guys. Ito, along pa dito, along crossing yan, yung crossing. Kasi ito, papuntang ko na yan, papuntang San Pablo. Ayan, puntahan nyo lang dito, napakamura, magaganda yung mga pinya, lalaki oh. Sa mga mahilig sa pinya, ayan, may mga pakwan, lemon. Ayan.
Salamat po.
Oo. Ayan, ito naman sa kabila, ganito din. Ayan.
Na mapaganda. Ito yung mga paninda din nila.
Oh, hello. Kasama kami dito ha. Nandito kami.
Oo, kasama.
Oh, delivery ng
Tubig. Ay, ito, may mga buko, pinya, papaya, mga mangga.
Ayan.
Ayan, mga sariwa, mga mangga guys. Oh. Ayan. Yung mga singkamas. Kaya pag diniretso ito mga guys, yan na, diretso na papuntang ko na yan, papuntang ko na yan, uh, papuntang San Pablo.
Oo, oh, pala. Hindi ay na pala, napunta sa bahay.
So, maganda. Hanggang doon yan. Napakarami mga kwan dito, mga bilihan ng mga pinya guys. Kasi ito yung pangunahing paninda nila rito. Kaya sa mga mahilig sa pinya, pumunta na lang kayo rito sa Calauan, Laguna para mamimili.
Sino po kayo?
Ano pa?
Sino po kayo?
Papa Lon Vlogs.
Ah! Ay di, nasweldo kayo.
Mga guys, uh, binigyan ako ni ate rito sa ano pangalan mo te?
Sonia.
Ate Sonia. Yan, binigyan ako sa purong pinya, ha? Ito, purong-puro, ayan. Makikita nyo mga guys, ayan. Bumubula pa.
Kasi niya, kulang, may, may kanya po, kulang-kulang na po twenty-one.
Ayan, yung mga paninda niya.
Kailangan
Ngayon, uh, ipakita din natin sa inyo yung kanyang mga paninda dito, yung mga honeybee na puro. Ito, ayan. Napakaganda to guys sa mga bata, yung honeybee.
one three,
Lalo pag uh, mga inuubo yung mga bata.
one three thirty-five, one three thirty-five.
Ayan, oh, yung mga honeybee na ka-stock rito. Mura lang, three hundred. Saka magkano? three hundred?
Opo.
three hundred. Ayan, murang-mura, purong-puro yung honeybee.
Puro po yan.
Ito yung may-ari si Ate Sonia. Ayan. Saka i-follow nyo rin sa kanyang Facebook, uh, Facebook, Facebook page.
Sonia Almanza po.
Sonia. Ayan. Follow nyo mga guys.
Ayan po ang aming prutas.
Ito. Ayan mga guys, ang daming nabili. Ayan, ayan oh. Nakapa na sa sasakyan, sa adventure.
Pwede pong wholesale, pwede din pong hingi.
Ayan. Pwede bumili ng paisa-isa, pwede rin marami.
Pwede pong retail. Ano po ang papaya namin maganda yun, ah.
Ayan.
Ano na, dito na.
Ito, mga naka-stock, yung mga pinya nila. Ayan, yung mga honeybee ha. Ayan. Maganda to sa mga bata mga guys, ang mga honeybee.
Ayun. Ayun na, bukas.
Okay guys, uh, patuloy naman natin.
Thank you po.
Oh, ayan mga guys, uh, palis na ako. Ito, busy-busy pa rin si Ate Sonia. Ito yung kanya. Kaya lang, wala na yung pangalan niya, nasira na.
three twenty lang yan.
Ayan. Ngayon, uh, alis naman tayo para dito naman tayo sa kabila. Ayan, yung mga paninda niya. No? Napakamura, ang daming mga namimili mga guys. Ayan. Kabilaan, ayan, katulad yung sa kabila, meron din. Ito naman yung simbahan. Lakad-lakad si Papa Lon. Ayan, ito yung simbahan. At tayo uwi na rin mga guys.
So, ang sarap ng kanila guys ng pinya kasi purong-puro. Yan mga guys, oh. Ito yung uh, simbahan bilang Katoliko. Proud tayo bilang isang Katoliko na napupunta natin din yung simbahan. Ayan. Ang ganda ng mga view dito. Oh. You know. Ayan mga guys, may mga palaruan ng mga bata. Ang ganda oh. Ayan. Di ba? Ayan yung mga santo natin. Ayan. Ngayon guys, uh, lalabas na tayo para umuwi na. At sa lahat ng mga ating mga subscriber, uh, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ayan. Okay guys, uh, putulin na ni Papa Lon ang ating pagbablog at ako'y uwi na. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!